Water, earth, fire, air. Long ago.
Teka, teka. Sino ba talagang avatar sa atin?
Avatar? Hindi ba Avatar?
Hindi, mare. A voter. As in V O T E R, voter.
Ako na to, bes!
Hindi ba pwedeng lahat tayo?
Pwede!
At ikaw, pwedeng-pwede ka rin maging a voter.
Magpunta lamang sa COMELEC sa inyong lugar mula Mondays to Saturdays, eight A M to five P M.
Suspended lang ito from March twenty-eight to thirty dahil sa Holy Week.
Magdala ng any government-issued I D o alinman sa mga I Ds na ito.
Bes, until September thirty, twenty twenty-four lang ang registration ha. Huwag mo nang paabutin ng last day at maaabutan ka pa ng mahaba na pila.
Yes! Go! At maging a voter na!